Isang masarap na recipe na naman ang ating gustong ibahagi dito. Iba't ibang klaseng gulay ang ating isinahog sa ating hipon. A very easy and simple process ng ating pagluluto ito. Sarap! Nagpapakulo tayo dito ng tubig. Recipe na naman na masarap at easy lang. Ilagay natin ang saluyot, kamatis, papaya. Yan. Yan, check out natin. Kumukulo. Add natin ang patola. Iba't ibang klaseng gulay ito, guys, na ating papasarapin. Ito ay sigarilyas at okra. Napakadami, no? I-add natin ang yan, check out. Papaya, saluyot, iba't ibang gulay. Pero wag na nating ihaluin para hindi lalong. I-add natin ang hipon. Yan. Ang hipon kasi natin is tira natin yun kahapon. Cover. Asin. Sapat asin para sa pampalasa natin. Sarap ulam. Ang bango, guys. Ayan, dito na ako mag-e-end. Pakuluan lang natin yan hanggang sa maluto natin ang mga uncooked items dyan. So, bye-bye, God bless, and maraming salamat ulit sa inyong pagsabay sa akin sa aking pagluluto. Yan ang ating masarap na recipe for today. Sarap ulam.